Umaagos pa si Habagat ang pahiling. Sinira na pero largo pa ang agos. Yan oh. At doon sa ilog na pinanggalingan po ng tubig na ito. Magandang araw mga kalupa. Dinalaw na natin yung ating PAUGOK matapos ang mga siyam-siyam na habagat mga kalupa. At naku, talaga naman, pinarusahan talaga tayo. Sa bagay, expected na ito dahil nga nang yun yung ilog doon sa bandang unahan ay dito na talaga rumumbo. Yun po naman ang totoo. At sa oras na ito, kung inyo mapupuna, bagamat ang palay natin sa totoo lamang ay malapit nang lumabas, halos sa talagang bilog na ang ating RC18. Pero ang iniwan pong perwisyo ng ating habagat ay yan, oh. Napakaraming yagit na halos kung lilinisin mo naman ay ganoon na rin, hindi na rin makakahabol dahil nalalabas na, nasira na yung pinakakatawan ng ating palay. At ang pugwang na iniwan na dapat sana ihuhulipan pa natin ng mga nakaraan ay hindi na natin nagampanan dahil nagtuloy-tuloy naman itong si Habagat, dugsong-dugsong, Igay, Dudong, ano pa ba? Falcon, sino pa ba? Guring. At yun nga po mga kalupa, hindi naman tayo lang, pati itong mga katabi natin, ayan oh. <laughs> Pero dito sa ating area na to, medyo, ayan nga, ayan oh. Paano mo lilinisin yung ganyang kakapal na pagkakalat ng yagit? Dahil nga po dito na rumumbo ang kailugan nung nakaraang kasagsagan ng habagat. Ang totoo niya, no, may tubig pa nga oh. Dahil bago pa lang humuhupa yung tubig na nanggaling sa taas nitong nakaraang araw. Kaya, <laughs> ay, Diyos ko Lord. Pero sa isang banda po, pasalamat pa rin dahil may natira pa. Kumbaga sa portion po ng nasira dito sa area kong ito, ay kung ito ay, itong portion ito sa area ito ay mahigit isang hektarya, humigit kumulang ang sira mga 0.3 sa tansya kong ito. Kasama na yung may mga yagit na ganito. May natitira pa naman po tayong kulang na isang ektarya. Buti na lang yung kabilang area ko doon ay meron ding bawas pero hindi masyado. Dito talaga yung nakasentro eh. Tapos yung isa pang area doon, hindi rin masyado. Ang naging sentro talaga ng agos ng tubig na nakaraan dahil narito sa mismong unahan nito yung pinaka nasirang dike ay dito talaga.
Kaya dito na rin naanod talaga yung mga yagit. Ayan, oh. Eh, walang magagawa dyan. Kahit paanong gawin natin dyan mga kalupa, eh, di na rin makakabangon yung nadaganan niyan. Dahil sira na yung katawan, dahil sa ngayon buntis na itong RC18 paugok. Kaya kahit pa paano, kahit kinalamidad, may natira, ay pasalamatan pa rin po natin may natira pa na kagaya nito. Ayan. At dahil nga po ng medyo nalalabas na, ay meron ng mga pangunahin dahil butik-tika na rin yung iba. Talagang matagal na palay itinanim natin dito dahil yun nga ang ating ngang inaabangan ay yung mga kalamidad na dadating kapag tag-ulan ng Hulyo, Agosto, September. Eh ngayon medyo lumiwanag na ang panahon. At pero naperwisyo na rin po ng mga kalamidad, pero wala po tayong gagawa. Yun po talaga ang kaloob ng kalikasan. Kaya pagtiyagaan po natin kung ano kanya pong ibinigay pang biyaya. Kaya mga kalupa, minsan sa buhay po natin, talagang dinadaanan tayo ng mga unos. Pero dapat tayo po talaga ay laging handa. Dahil yun po ang mga hindi po natin inaasahang mangyayari sa buhay natin. Pero sadyang may mga pagkakataon na talagang darating na kahit nga hindi mo inintay ay sadyang susumpungin. Pero bagamat ganon, ang ipagpapasalamat pa rin po natin ay ang mga kalamidad na nangyayari ay sa halaman na lamang tumatama. Ang ibig sabihin, pipili pang umulit. Dahil kung ito po ay sa tao tumama, ay kahit paanong pangarap ay hindi makakaulit. <laughs> Kaya thank you Lord pa rin dahil meron pa rin po tayong pagtsatsaga ang natira. Kahit nga sabihin pa nga tayo ay medyo mayroong kaunting kakulangan pagdating po sa magiging recovery po ng ating tanim na ito, siguradong malaking bawas, ay pasalamat pa rin. Yun nga, dahil nga nang masyadong mahaba ang katagulanan, kung yung mapupuna mga kalupa, yun nga unahan kong yun, oh. Halos isang parsila at saka yung unahan doon, di na nagtanim. Dahil nga nang sa lalakas naman ng ulan na yun, yun nga sinasabi natin nakaraan tayo may post. Hindi na umuulan dito sa latag. Ang lakas ng ulan sa bundok, kaya kahit pa hindi nga umuulan, bumabaha. Ayun oh. Wala na. Zero na talaga yung isang area na yon, yung katabi ko. Tayo naman ay meron pa rin kahit paano. Bagamat yun oh.
Masukal. Pero pasalamat pa rin po at may mga matitira. Mananalangin pa rin po dahil sa oras na to na ang ating palay man lalabas ay humigit kumulang mahigit pang isang buwan bago pa po natin ito makita at maisako. Kaya mananalangin pa rin po tayo ng isang magandang panahon, ng maganda pang panahon, para po tuluyan na po tayong makakuha ng partial na biyaya sa atin pong tanim po ngayong paugok sa tag-ulang ito. So yun mga kalupa, sa oras na to, yun po ang ating documentation. Bagamat kinalamidad, I thank you Lord dahil may natira pa. Positive pa rin po tayo mga kalupa. Talagang ganun po ang buhay. Bawi! Magandang araw!